Naaresto ng mga operatiba ng Southern Police District ang leader at miyembro ng Sergeant Ivan Gun Running Group sa magkakahiwalay na operasyon sa Muntinlupa at Sampaloc, Maynila kasabay ng kapistahan ng itim na Nazareno. Kinilala ng S P D Police Brigadier General Mark Pespesa ang naarestong leader na si alias Ivan, fifty-one years old, at miyembro nitong si alias Daryl, forty years old. Sa inisyal na impormasyon ng S P D, isinagawa ang operasyon kung saan naaresto si alias Ivan sa harap ng Korean Restaurant sa may Festival Mall, Alabang, Muntinlupa City. Habang naaresto naman ang target number two na si alias Daryl sa parehong araw matapos ito rin ni alias Ivan ang kinaroroonan nito sa Sampaloc, Maynila. Nakumpiska ng mga operatiba mula sa mga sospek ang samot-saring baril at bala tulad ng caliber forty-five, pistol, shotgun carbine at buy-bust money. Nasa kustodiya na ng Southern Police District ah, ang mga sospek na nakatakdang sa pa ng mga uh, kaso ng mga otoridad sa korte. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.